Magandang gabi po sa ating lahat. Maulan na panahon. Yung aking pagpapacheck up, yung pagpunta ko rito sa Maynila, hindi ko pa dala yung aking angiogram pag nalimutan kong dalhin. Kasi hindi ko naman alam na pa rin pa yung konto eh. Kailangan pala yun. Yung ginawa ko po, kumuha po ako ng record yung sa aking pinag-check up. Okay, okay naman. Nakita ko lang pa yung aking treadmill, yung tawag na to the eco. Pero po may schedule po ako sa November 29. Babalik pa ako dun sa Heart Center. So, ngayon, ay balik muna ng Mindoro para pahinga muna po. Ito, hindi pa makauwi at may bagyo. Pagpaliban natin, mas safe, mas maganda, safe pa tayo sa bahay. Itong aking sakit, medyo 50-50, marami yung ugat sa puso ko. Masakit pa rin yung dito sa may dibdib, pag sinusumpong. Kaya yung mga matakaw sa mataba, iwas sa mga matataba. Pero ang mataba, masarap. Kaya yung binabawal ay yung masarap eh. Kaya mahalin natin yung ating sarili ko. Malamig na panahon. Mahirap pala magkasakit. Lalong-lalo na kung nag-iisa ka lang sa bahay. Maganda rin may kasama habang buhay. Sa hirap at ginhawa at magkasama. Kaya tayo maghahanap ngayon ng mga dalaga. Kahit mangyan, pwede na. Basta mabait. Magpakondisyon muna tayo sa katawan bago tayo maghanap para hindi tayo titirik. Titirik sa ibabaw ng gulong.
Mga Huwebes pa siguro po yung aming biyahe dyan. Pagpaludan muna. Ating mga nakatawid. Maraming salamat. Next video. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lahat sa mga OFW nyo. Ingat po. God bless you and more power.